Itong dagat na to, ito ang nagbigay sa akin ng magandang buhay. Ngunit dito rin mapasama ang aking buhay, lalo na sa pagiging kaanib ko sa Iglesia ni Cristo.
Lahat ng lingkod ng Diyos nangangarap na maging maayos ang buhay sa mundong ito, kasama ang buong pamilya. Ito ay natamo naman sa pagsisikap ng ating kapatid sa Iglesia ni Cristo. Ngunit hindi niya ito akalain na ito na pala ang magiging daan para tuluyan na siyang malayo sa kanyang pagka-Iglesia ni Cristo. Sa ngayon, makikita po natin ang ating kapatid na araw-araw nasa loob ng compound ng kanyang kinatatalaang lokal. Makikita mo sa kanya na palaging dala ang kanyang panglinis at ang mapapansin mo sa pagkatao, nahihirapan siyang maglakad. Kaya't halip po kayo, samahan niyo ko sa aking biyahe. Tunguhin natin siya sa kanyang kinatatalaan sa Cavite. Kumustahin natin kung ano na ang kanyang kalagayan doon. Ito na yung munisipyo ng Tanza. Ito na yung kanilang pinakasentro. Napakabilis ng pagbabago ng bayan na to. Ang lokal pala ni Ka Paulo ay doon pa sa baryo ng bayang ito. Habang papalapit sa akin si Ka Paulo, nararamdaman ko ang tuwa at lungkot dahil sa nakikita ko sa kanyang pagkatao.
Apollo?
Opo.
Ah, sige. Kumusta naman buhay dito?
Ayos naman po.
Balita ko, ito na raw yung pangalawang tahanan mo, itong compound ng kapilya ninyo.
Opo. Ako lang po yung nagbabantay dito. Saka, naglilinis na rin po.
Ayon kay Ka Paulo, dito raw niya nararamdaman ang kapayapaan ng kanyang buhay.
Naka-exercise na. Ako po si kapatid na Paulo Bacolod, nakatala dito sa aming lugar.
Ikaw ba, kapatid, na-stroke ka ba?
Opo, na-stroke po ako. Ayun po. Dapat po, umiinom pa po ako ng gamot. Kaya, dahil wala na po akong pambili ng gamot, dahil ako rin naman, ako lang naman po ang inaasahan sa aming pamilya eh. Tapos nagkakasakit pa ako. Kaya, ang ginawa ko, dito na lang po ako sa compound. Naglilinis po ako dito. Araw-araw po yun. five thirty, kailangan po nandito na ako para ang lahat ng paligid eh akin ang malinis. Kasi isang kamay lang tayo, kailangan laging maaga ang simula. Kasi kung tanghali na po akong pumun- kung tanghali na po ako pupunta dito, eh kakaunti na lang po yung magagawa ko. Buti sana kung dalawang kamay kong gumagalaw, eh isa lang. Bali, tinatanggal ko po yung mga damo dyan sa labas. Meron akong pang bungkal. Tapos pag natapos ko na po yung tanggal yung mga damo sa labas, yung C R naman, eh, mamap ko, tapos yung loob ng kapilya. Tapos yung mga gilid-gilid yun, walis-walis na lang, tanggalin yung mga bato-bato mga nakakalat. Tapos dilig, dilig sa mga halaman. May pagsamba po. Ako po yung tagabukas ng gate dito sa kapilya.
Pagkatapos ng pagsamba, siya na rin ang nagsasarado ng mga gate sa compound. Maging ang mga pangharang sa gate na kadena, siya na rin ang nag-aayos nito. Bagamat makikita mong nahihirapan siya dahil sa kanyang kalagayan.
No, napaka dami kong pera. Ang pera noon sa akin, parang piso lang. Yung isang libo, no, piso lang yan. Itong damit ko sinusuot, politiko to, hindi mo ako mapasot ng ganito nung ako hindi pa na-stroke.
Ngayong na-stroke na ako, wala na. Pero ang na-realize ko talaga po, dapat huwag talaga pabayaan ang pagsamba. Dahil ang pa- sa pagsamba, doon natin natatanggap yung biyaya at yung mga aral na dapat nating isabuhay sa araw-araw para hindi po tayo maligaw sa ating paglalakbay.
Sino nga ba si kapatid na Paulo na dating maganda ang buhay, ngayon hirap na sa kanyang buhay, kabilang pa ang kanyang karamdaman na
Ako po ay nagsima noon noong two thousand twelve. Ang aking pong company ay Teresianic. Sa laki ng aming barko, ang kumakarga po ito ng, ay naglalaman po ito ng two thousand tonelada. Tapos mayroon po kang, kaming chopper, speedboat. Yun po ang pinapanghanap ng isda pag walang masyadong makita. Tapos yung speedboat naman, yun ang pinapantaboy namin sa mga isda, pinapaharang, lalo na kung mailap yung isda. Pangunahin na yung ano, yung yellowfin. Tapos sa tulingan kung sa atin, kung sa English naman skipjack. Yun po ang hinuhuli namin sa Pacific Ocean. Kami nag-area. Minsan sa Solomon Island kami. Marami pa po iba-ibang lugar kung saan po nakarehistro yung aming barko. Doon po kami nagpi-fishing ground. Ay nag-umaarya. Nung ako po'y sumampa sa barko, ako po'y Iglesia ni Cristo na po noon. Pagdating po sa barko, hinahanap-hanap ko na po yung pagsamba. Eh, wala naman po ako magawa dahil hindi ko naman po alam kung may pagsamba doon sa isang lugar na aming pupuntahan. Kaya mahirap talaga kung magbabarko ka tapos isa kang kanib sa Iglesia ni Cristo. Number one doon, yung pagsamba, mababayaan. Tapos yung isa pa doon, yung mga kasamahan ko, puro taga sanlibutan. Nagiinuman. Siyempre ako, malungkot, nalulungkot din. Bukod sa baguhan pa lang ako noon at wala pang masyadong kaklos, siyempre niyayakag ako mag-inom. Pa isa-isa lang hanggang sa natutunan ko na yung bisyo na kung ano-ano. Tapos minsan, niyayakag pa sa beer house, sama rin. Eh, bali, ba, para pakisama na rin sa kanila. Bilang kapwa Pinoy rin, Naka, na, hindi ko namamalayan, nahuhulog na pala ako sa kalayawan at napapalayo na rin ako sa paglilingkod. Kaya kung bigyan pa ako ng pagkakataon ng Diyos na ma, ma- bumalik sa normal ang aking lakas, hindi na ako magbabarko. Dito na lang ako mag, maghahanap buhay. At least hindi ko pa napabayaan yung pag- pagiging iglesia ni Cristo. Kaya mga kapatid, maipapayo ko lang sa inyo, kung mayroong mang babalak sa inyo na umakyat ng barko o sumampa bilang isang seaman, huwag niyo nang ituloy. Maghanap na lang kayo na dito ng trabaho. Kasi
Ayun, pag nakikita mo yung mga barko, yun, ang lalaki nandun sa dulo. Ano bang naaalala sa buhay mo pag mga ganon?
naalala ko yan pag nakita ko yung mga barko kasi isa pa doon yung pinapangarap ko na magandang bukas. Tapos hindi ko naman nakalain na bigla na lang magwawakas sa isang iglap. Kaya ngayon wala, napakahirap talaga. Ang tagal ko nagbarko tapos wala namang naipon. <laughs>
Totoo daw yun na ang ugali ng mga seaman, ubos-ubos biyaya. Pag pagdating mapera, pagsampa wala na naman pera.
Opo, number one yun, ako. <laughs> Sa aminin ko talaga ako. Kasi gawain ko talaga, palibasa nga, natuto doon sa mga kalayawan sa barko, naka, sa alak talaga. Doon, yun ang talagang inuuna. Ayos, talo pa nga si Mayor kung magpainom eh. Baka si Mayor hindi magagawa yung ginagawa ko eh. Nagiinom na ako, nagsusugal pa, nag-online sabong pa. Ang pera noon sa akin ay isang libo parang piso lang yan. Pero ngayon, sampung piso, halos ayaw ko pang gastusin.
Ba't nasabi yung may sabong? May sabong pa sa barko?
Online sabong po. Kaya, meron po, meron din sa sabong doon na ano, sa tabi.
Oh, at saka online sabong, o nga pala mayroon.
Meron sa tabi.
<laughs>
Ano, dollar nga lang. <laughs> Talaga pong tama talaga yung pananawagan ng pamamahala na hanggat maaari huwag na po tayong sumampa ng barko dahil wala pong pagsamba doon. Sa barko, lahat, lahat ng bisyo nandoon na. Marami na tutusin ditong ano eh, hanap buhay eh. Kahit sabi mo maliit lang, basta huwag po natin mapabayaan yung paglilingkod sa Diyos. Kasi yun naman ang number one nating priority eh, na ang paglingkuran yung ang ating Panginoong Diyos. Kasi yung mga bagay na yan, pawang karagdagan na lang yan eh. Basta magtiwala lang tayo sa Kanya, eh, siya nang bahala sa atin. Basta siya, unahin lang natin yung kalooban niya.
Sa buhay ng tao, sa ginagawa nating paglalakbay, lalo na sa paghahanap natin ng ating magandang kinabukasan sa mundong ito, Ngunit di natin alam kung ano ang ating nasa unahan, kung ano ang kahinatnan ng ating paglalakbay sa dulo nito. Kaya natin laging hilingin, ipanalangin sa Ama na huwag tayong magkamali sa mga desisyon sa ating buhay. Kaya huwag tayong magsawa sa mga panalangin sa Ama na patuloy tayong ingatan, patuloy natin lalong yakapin ang ating pagkaiglesia ni Cristo sa mundong ito.